Mga kababayan, good morning. Itong Hyundai Starex na 2013 model, ano, ito tips. Ito, minsan gumagana daw yung aircon, minsan hindi. Tapos matagal gumana.
Matagal bago gumana.
Okay, ngayon, aircon mo nga, boss. So, in aircon niya, hindi gumagana yung compressor. So, check natin dito. Boss, tingnan natin. Naka-switch na, di ba?
Hmm.
Oh, patay mo ulit. On. Oh, nakailaw naman yung mga AC, di ba?
Yes, sir.
Okay, di ba? Yan, pag ganito ang nangyari sa inyo, ito tips para may idea kayo. So, hindi gumagana. Ngayon, dito muna tayo titingin. Kung saan makikita yung ano, yung relay ng compressor, buksan to. O, ito. Pagkabukas to, makikita nyo yung ganitong sign. Ito yung compressor relay. So, ito yun mga idol. Dito banda. Ah, pakipatay muna yung aircon, boss. Pakipatay. Up, tanggalin natin, dahan-dahan. Dahil pag binigla mo, matatanggal yung cover eh. Okay, tanggalan, di ba? Tapos, ano, test light. I-check muna natin. So, ito na yung test light. Check muna natin, di ba? Oh, check natin kung may kuryente. Ayun, oh, mayroon. Check natin yung ano, yung magnetic clutch. Sa gitna dito eh. Pag umilaw, okay magnetic. Okay. Oh, iyan na natin oh. Oh, patay yung aircon, di ba? Oh, ito yung dating relay niya. Lagyan natin ng relay. Kung gagana. So, yan yung panibagong relay. Up. Aircon! Oh, okay na, gumana oh. Ayun oh. Oh, so ito lang ang problem. Relay ng compressor. Oh, ito, tanda kailangan yung basic muna para dahil pag ganyan na hindi lumalamig. Pag sinabing compressor sa'yo, mahal yun. So yun lang, relay muna tayo titingin. Dahil chinik natin yung kuryente, umilaw, so okay yung fuse. So relay ang naging problema. Ito. So boss, ano, malamig na? So, malamig na? Oh, okay na. Okay sa alright na. Ayan oh, yan ang salarin.
Ito ang salarin.
Oo. <laughs> Okay.
Ano ang pangalan ng ano mo?
Ano, Jun Pangasinan yung YouTube natin. Tapos yung ano, sa John Denver Car Aircon. Sa Facebook page natin.
Facebook page,
Okay. John Denver.
John Denver Car Aircon.
Oh.
Tapos sa YouTube, Jun.
Okay na? Jun Pangasinan. Ayos. Thank you, thank you, thank you.